Sahod namin. Nga pala yung araw na importante sa amin mga O F W. Araw ng sahod para makapagpadala sa aming mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Katapos nga namin magpadala, ito naman kami sa kainan. Marami nga kami dyan guys, nagkatagpo-tagpo lang sa bangko. Ito nga pala kami kakain guys, dyan sa pinakasikat na kainan, ang Chili Master.
Pangalawang, pangalawang kain mo na ngayong araw.
Kasi dito guys, isang order mo, halos pang dalawang tao na.
Wala ko, pangalawang kain mo lang dito.
Sa taas nga pala kami guys sa kain. Nga, puno na sa baba. Una nga yung pinakang boss namin na naka-white. Maganda nga palang tanawin dito sa taas, kaya nagmekos-mekos muna ako. Sila ay diretso na sa loob kasi nga gutom na gutom na. May uniform pa nga ako guys dyan kasi galing pa ako sa trabaho. Siyempre ang una kong tinignan ang kanilang menu.
Order na.
Napakarami nga nilang menu. Pero alam ko naman ang aking orderin.
Oh,
Alpaham. Bukod kasi sa masarap na, napakarami pa.
grabe ka.
Kahit anong lahi kasi guys, pwedeng kumain dito. Kasi may sarili-sarili silang pagkain.
Nililito mo.
Ay, baguhin mo pala, roasted na lang dapat.
Pag-order ko nga guys, nag-ikot-ikot muna ako. Ba guys, ang ganda ng loob. Kita ko nga rin yung aking mga katrabaho na kumakain. Ganito kasi kami pagka bagong sahod. Paminsan-minsan makakain man lang sa labas kaysa sa loob pala. Dumating na nga guys yung aking in-order. Alpaham nga pala yan. Tingnan mo yan guys, napakarami ng kanin.
Hindi ano, hindi tayo nabusog niyan.
Kalahating chicken nga yan guys. Kailangan namin kukonti lang, kaya nagtigi-tigisa kami ng order.
Yung katikanin, gusto mo? Kaya mo ubusin yan?
Yan, tara na guys, kain na tayo. Na nga ako dyan kasi ako nagugutom na talaga. Kaya pala guys, naubos yung isang plato na yan kasi napakarami talaga. E tinake out ko na lang. Kinain ko na lang kinabukasan. Masikaso nga din guys yung mga waiter dito. Ganahan ka talaga sa pagkain. Pagkatapos nga namin pala kumain guys, naggrocery naman kami. Dito rin yun sa malapit sa Chili Master. Ang budget food. Na nga rin pala akong sabon, kaya sumama na rin ako pag-grocery. Kaya yung pang isang buwan kong pangangailangan. Kita ko na nga yung kailangan ko guys.
sixteen lang oh. Ba?
Ang sabong panglaba. Alang siya, sixteen riyal lang.
Mabula yan?
Hindi siya kilalang brand.
Talaga? Mabango?
Talaga to dito sa Saudi.
sixteen lang oh.
Pero mabango naman siya guys.
Dito na lang tayo.
Kilo nga pala yung sixteen riyal.
Sa ito yung mabango. Kaysa dito.
Wow. Ito ata yung blue yung binili ko. Ano, nakalimutan ko na.
And guys, kumuha na rin ako ng toothpaste. Nga pala guys yung paborito kong toothpaste kasi menthol siya. Alala ko nga pala, wala na rin pala akong lotion. Kasi dito guys, pagka wala kang lotion, magdadry talaga yung balat mo. Talaga yung klima dito kaysa sa Pilipinas. Pilipinas kasi kahit wala kang lotion, wala nga ang mga tropa pamimili.
Subukan ko nga pala tong lotion na papaya. Bagay sa balat ko. Baka sakaling pumuti pa. Bakit mag magbubukod ka na? Ha?
Hindi, di ba naglilinis ako?
Ah, naglilinis.
Hindi, para to. Para
Kala ko mag-aasawa ka na.
pang scrub dun sa seven fifty lang eh.
Nag-iipon ka na ng ano eh. Napakarami nga pala guys mabibili dito. Pera lang ang kulang. Pasok mo nga dito guys. Lahat na ng pangangailangan mo nandito na. Maghalo-halo na yan ah. Gano'ng kamatis? Turian. Hmm, dito pala magagandang ano no. Kaysa doon sa kabila no.
Garlic onion, four.
Ang lalaki ng sibuyas oh. Siyete. Ano na yan? eighty. eighty ang kilo. Magkano? Oh, fifteen lang siya. Magkaiba ng kulay lang.
Aloe vera.
Ha?
Ay, maganda aloe vera.
Aloe vera ba yan? Hindi, ibang amoy.
Pwede,
Hindi ko gusto yung amoy niya.
pwede rin lagay sa buhok yan.
<laughs> Ang lotion niyan eh.
Para, eh, aloe vera, pampalago ng buhok yan.
Sabagay. Sabagay, hindi naman naiiyak yan, no? Pag nilagay mo sa buhok. Magkano? Bakit?
Yun yung camera. <laughs>
Ang dami. Ang lalaki. Anong cellphone niya?
Shark twenty Pro. Tecno. Ayun, te, ano pala, Tecno Pova. seven hundred talaga siya.
six hundred oh.
Ah, iba. Magkaiba sila ng design.